Ay, aray na nga bagang sinasabi ko sa inyo, dapat hindi akong kakanta noon, dapat kayo. Ayan, sabi din ni oh. Inay, dapat ikaw ang kakanta. Mm, ngayon, Inay, ipakita ninyo na kayo nakanta rin. Hindi lang yung par- puros pagliligalig lang, alam ho ninyo.
Wala naman, huwag ka na.
Dapat yung ano, yung kunyari, uh, sampulan ninyo nung Torn Between Two Lovers.
Ano? Ala, ako hindi maalam kumanta.
O kaya yung Always.
Hindi naman ako artista, hindi naman ako singer.
O kaya yung heaven ninyo, yung heaven.
Ala, hindi.
Yung heaven. Sige na, inay, sampulan ninyo.
Ikaw na lang.
Inay, ako'y napapahiya. Sige na ho.
Eh, ano naman, Biden, yan ang ninotice mo.
Ala, ay sige na, inay. Kapag akong papakantayin ho ninyo ng mga London Bridge, London Bridge.
Huwag na, Queenie. Iiba yun. Sa iyo naman yun eh.
Ay, hindi ho, inay.
Hindi ko naman content yan.
Ala, ay kahit pa ho, inay.
Ala.
Sige na, sa, kumanta, as, kahit kaunti lang, inay. Sige na.
Huwag na naman, Queenie. Ikaw eh.
Inay, sige na. Sige na, kaunti lang, ho.
Ay, hindi ako marunong kumanta.
Ala, hindi kayo marunong, marunong naman ho kayo. Sige na ho.
Bahala ka din.
Dali na, inay. Ang tagal ng video, kayo nahihiya.
Ikaw ang kuma... I- ikaw na ang kumanta.
Sabihin ninyo, eh, yung heaven, yung heaven.
Ba't ka ako baka... Eh, hindi ko naman paborito yun. Ikaw, eh, ikaw di yan ang may paborito.
<laughs> Hindi na paborito.
Di ko kumanta.
Ala, ay, ipapakita ko ang inyong kanta din eh sa TikTok.
Hmm.
Ay, umarte na lang ho kayo kung hindi ho kayo kakanta.
Ano, ano ka? Director?
<laughs> Oho, nag-audition kayo.
Ano ako nag-audition?
Ipakita ninyo ang inyong talento.
Wala akong talent. Ang talent ko lang igarne.
Naku po, Diyos ko. Naku, nakakatakot kayo. Wala daw talento. Ay, karami nga niyang talento.
Di ikaw.
Ay, papakita ko sa inyo ang kanyang ano.
Ano naman?
Ano nga yung inyo? Anak, ano nga yun?
O, di ikaw. O, di ikaw.
Yung kay Teya Bining, ano nga ho yun? Sunog! Ay, hindi naman kayo umik nun eh. Ano nga sinabi niyo roon?
O, yan ang hirap sa iyo eh.
Ano nga sinabi niyo noon?
Hindi mo pala naiintindihan.
Marilyn! Marilyn, sunog!
O, di ikaw.
<laughs>
O, di ikaw. Ikaw pala eh.